Ang West Philippine Sea, isa sa pinakaabalang ngunit pinakapinag-agawang karagatan sa mundo, ay muli na namang naging sentro ng atensyon ng buong mundo. Sa araw na ito, dalawang puwersang pandagat mula sa dalawang superpower ang direktang nagkaharap. Nga barkong China Coast Guard at isang barkong United States Navy ang naglapitan sa isa't isa. Umalingawngaw ang mga apurahang babala sa command center ng Amerika nang matukoy ng radar ang dalawang barko ng China Coast Guard na umabot na sa mapanganib na distansya.
Command, C I T.
Ang sentro ng komprontasyon ngayon ay ang Ayungin Shoal, isang maliit na bahura na may malaking estratehikong halaga na matatagpuan mahigit seratus nautical miles lamang mula sa Islangang Palawan.
We have two hostile contacts, C C G classification, breaching the inner perimeter.
Ang lugar na ito ay nasa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas, ngunit kasabay nito ay unilateral na inaangkin ng Sina.
You are in Philippine territory.
Dahil sa pag-overlap na ito, naging sensitibong lugar ang Ayungin Shoal na nagiging sanhi ng madalas na presensya ng mga barkong pandigma at Coast Guard ng dalawang bansa.
Move away. This is China Coast Guard. We are patrolling our waters. All units, maintain position. Do not engage.
Ngunit ngayon ang barko ng U S Navy bilang kaalyado ng Pilipinas ay agad na dumating na nagpatindi pa lalo sa tensyong komprontasyon. Naintindihan ng mga commander sa makabilang panig na sila ay nasa isang tunay na pagsubok ng kaisipan. Paano maipapakita ng bawat panig ang kanilang lakas ng hindi lumalagpas sa hangganan? Hindi sila pinahihintulutang magpaputok, ngunit hindi rin sila maaaring magpakita ng kahinaan. Samahan ninyo kaming subaybayan ang kwentong ito. Bago magsimula, suportahan kami ng isang like, isang subscribe at pagkatapos mapanood hanggang dulo ng video, huwag kalimutang iwan ang inyong opinion sa comment section. Matagal nang mainit na punto ang Ayungin Shoal sa mapa ng sigalot sa West Philippine Sea. Dito pinapanatili ng Pilipinas ang presensya nito sa pamamagitan ng B R P Sierra Madre, isang landing transport ship mula pa noong World War Two na sinadyang isinadsad at ginawang isang military outpost. Sa barkong ito, isang maliit na grupo ng mga sundalong Pilipino ang nagbabantay at nagpapanatili ng kanilang posisyon.
Sierra Madre, radio check. Do you copy? Over.
Eto na ang bigas.
Ang kanilang kaligtasan ay ganap na nakasalalay sa mga regular na misyon ng resupply mula sa kalupaan ng Palawan.
Salamat. Susunod.
Noong araw na iyon, dalawang resupply boat ang Bakage at Malapas ay umalis sa daungan dala ang pagkain, sariwang tubig at mga pangunahing pangangailangan para sa mga tauhang nakaistasyon sa Sierra Madre.
These are basic, essential needs.
Ang rutang ito ay itinuturing na kanilang buhay. Kung ito ay maputol, ang masundalo sa barko ay mabilis na mahuhulog sa isang mahirap na sitwasyon. Ngunit sa sandaling pumasok ang mabarko ng Pilipinas sa lugar, kapwa sa radar at sa visual na pagmamasid na tukoy ang pagdating ng dalawang barko ng China Coast Guard, ang C C G lima ratus tiga puluh at C C G dua tiga tiga ratus empat belas.
Hard right rudder, steady as she goes. Watch the depth sounder closely. Evasive action now. All hands, battle stations. We have two inbound contacts closing rapidly.
Agad na lumapit ang dalawang barkong Sino na may distansyang ilang daang metro lamang at pinanatili ang pagbuntot sa loob ng maraming oras. Umalingawngaw ang mga babala sa wikang Sino at Ingles na nautos sa mga barko ng Pilipinas na umalis sa inaangking teritoryo ng Sina.
Tumugon din ang panig ng Pilipinas sa pamamagitan ng loudspeaker.
We are operating in our exclusive economic zone.
Kami ay nagpapatakbo sa loob ng aming exclusive economic zone. Pinanatili ng mga tripulante ang kanilang nakatakdang ruta. Ang ganitong uri ng pagbuntot ay madalas mangyari. Halos sa bawat biyahe ang mga resupply boat ng Pilipinas ay ginugulo o hinaharangan. Ngunit ang insidente sa pagkakataong ito ay mas seryoso dahil ang parehong barko ng China Coast Guard ay nilagyan ng malalakas na water cannon at maliliit na kanyon. Sa pinakamasamang sitwasyon, ang mga barko ng Pilipinas ay maaaring mapahamak o kahit na mapalubog kapag ang dalawang barkong Sino ay umabante at nagsimulang mag-zigzag maneuver. Napilitan ang puwersa ng Pilipinas na ayusin ang kanilang formasyon, sinusubukang panatilihin ang ligtas na distansya. Ngunit nagpatuloy pa rin sila sa pag-navigate patungo sa Sierra Madre.
After all this time, Sierra Madre is waiting for us.
Habang papalapit ang dalawang resupply boat ng Pilipinas sa bahura ng Ayungin Shoal, biglang tumindi ang sitwasyon. Mula sa malayo, hindi bababa sa siyam na Chinese Maritime Militia vessel ang lumitaw, mabilis na papalapit at bumuo ng isang pabilog na formasyon. Sa loob lamang ng ilang minuto, bumuo sila ng isang pader na pumalibot sa Bakage at Malapas na nang-iwan sa dalawang maliliit na barko na natrap sa gitna ng blockade. Sa Bakage, agad na nagpadala ng signal ng babala ang opisyal na nakaduting, ngunit mas naunang umalingawngaw ang loudspeaker mula sa panig ng Sina. Mga barko ng Pilipinas, illegal kayong pumapasok sa katubigan ng Sina, bumalik agad kayo. Sa puntong ito, nanatiling tahimik ang mga tripulanteng Pilipino habang ang barko ay patuloy na nagsisikap na manatili sa tamang kurso patungo sa Sierra Madre dahil ang pag-atras ay nangangahulugan ng pag-amin sa kabiguan sa misyon. Nagsimulang sumikip ang formasyon ng militya ng Sina na nagpapanatili ng distansya na ilang dosenang metro lamang. Ang ilang nga barko ay nilayag ang malalakas na searchlight na direktang itinutok sa bridge na nakakabula sa mga tripulante. Ang iba naman ay nagpatunong malalakas na sirena, ang paulit-ulit na ingay ay naglalayong lumikhang psychological pressure. Ang mga tripulanteng Pilipino ay napasailalim sa matinding tensyon.
All hands, set condition one throughout the ship. Damage control party, report to the bridge immediately.
Nasa sitwasyon sila kung saan mahirap pumili.
They are signaling us to stop immediately.
Ang pagpapatuloy ay nangangahulugan ng panganib na maatake, ngunit ang pag-atras ay makakasira sa pambansang soberanya.
Manila requests an update on the situation. We are holding position. Hold positions.
Sa command bridge, inutusan ng kapitan ng Bakage ang lahat ng tripulante na manatili sa kanilang mga posisyon.
Stay off the decks. Comms open.
Walang sinuman ang pinayagang umalis sa deck at lahat ng mga channel ng komunikasyon ay dapat manatiling bukas.
Sierra one, we are approaching the bridge. Hold position and await further instructions. Over.
Ang pag-abot sa Sierra Madre ay nananatiling numero unong prioridad.
Attention, Malapas! You are entering restricted waters. Reverse engines immediately.
Sa sandaling ito, ang Malapas ay hinarangan na napilitang magbawas ang bilis upang maiwasan ang direktang banggaan. Ang mga tagamasid sa barko ay patuloy na nagulat ng distansya limampu metro, forty metro tapos thirty metro.
Isang mali na pagkakamali lang ay maaring magdulot ng aksidente. Ang siyam na militia vessel ng Sina ay kumilos ng sabay-sabay sa pakikipag-ugnayan sa dalawang barko ng Coast Guard na nakabuntot sa likuran. Sa kabuuan, higit sa isang dosenang barkong Sino ang nagsasara sa daanan. Bigla isang militia vessel ang lumapit sa Malapas, dalawampu metro na lang ang layo bago biglang lumiko ng pahalang upang harangan ang daan nito. Napilitan ang mga tripulanteng Pilipino na mag-emergency brake na nagpayanig sa buong bridge at naglaglagan ang mga gamit sa sahig. Kung hindi mabilis na nakakilos, ang banggaan ay sapat na upang sirain ang unahan ng barko. Ang pagkilos na ito ay itinuturing na isang malinaw na senyales. Handa ang Sina na gumamit ng pisikal na banggaan upang pilitin ang Pilipinas na sumuko.
This is Bakage. We are in the Philippine E E Z.
Bilang tugon sa mapanganib na maniobra, nagpadala ang Bakage ng mensahe sa radyo na nagdidiin: "Kami ay nagpapatakbo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
We request you maintain safe distance. Your actions are dangerous. Mayday, Mayday, this is the fishing vessel. We are taking on water and require immediate assistance.
Hinihiling namin na panatilihin ninyo ang ligtas na distansya." Paulit-ulit na sinabi ang mensahe ngunit walang tugon maliban sa matitinis na tunog ng sirena. Sa ganoong sitwasyon, napilitan ang kapitan ng Bakage na baguhin ang taktika.
Slow to five knots. Hold position at current coordinates and wait.
Iniutos niya sa barko na magdahan-dahan panatilihin ang ganap na ligtas na distansya mula sa blockade habang naghihintay ng tamang oras upang makahanap ng butas para makatakas.
Bridge, maintain radio silence.
Ang Malabas ay inutusan ding makipag-ugnayan na panatilihing magkatabi ang formasyon upang maiwasan ang pag-iisa ang isa sa kanila. Bawat minuto ay lumipas sa gitna ng tensyon. Ang dalawang barko ngang Pilipinas ay kailangang sumulong habang umiwas, sinusubukang panatilihin ang direksyon patungo sa Sierra Madre, ngunit hindi pinapayagang mag-provoke upang maiwasan ang paglalangang sitwasyon. Sa Ayungin Shoal, ang mga sundalong Pilipino mula sa Sierra Madre ay naobserbahan ang buong pangyayari gamit ang mga largabista. Patuloy silang nagpapadala ng mga signal ng ilaw, kinukumpirma ang kanilang posisyon at pinalalakas ang moral ng kanilang mga kasamahan na napapaligiran sa dagat.
Captain, the Sierra Madre is signaling back.
Ang standoff ay tumagal ng higit sa isang oras, walang panig na gustong umatras.
We have confirmation.
Pinanatili ng mga barkong Sino ang patuloy na pressure habang ang dalawang barko ng Pilipinas ay unti-unting naghahanap ng paraan upang makalapit sa Sierra Madre. Habang naglalabanan pa rin ang dalawang panig sa dagat, isang malaking signal ng radar ang biglang lumitaw, isang malinaw na blip sa timog silangang sulok.
New contact, bearing one eight zero, moving fast.
Gumagalaw ito sa mabilis na cruising speed. Ito ay ang natatanging signal ng isang malaking barkong pandigma ng Navy. Ilang minuto lang ang lumipas na kumpirma na ang pagkakakilanlan ng barko isang Arleigh Burke class destroyer ng United States Navy na may malaking bakal na katawan. Nangingibabaw ito sa gitna ng dagat. Sa emergency radio channel, ang boses ng isang Amerikanong tagapagbalita ay umalingawngaw, maikli at tiyak.
Chinese vessel, this is U S Navy. Maintain safe distance. Cease dangerous maneuvers.
Mga barkong Sino, panatilihin ang ligtas na distansya, walang pinapayagang mapanganib na pagkilos. Ang pagdating ng barkong Amerikano ay nagdulot ng mas matinding tensyon sa sitwasyon.
U S Navy, this is Chinese territory. You must leave immediately.
Agad na tumugon ang Sina sa pamamagitan ng radyo, iginiit na ito ay kanilang teritoryo at hiniling sa barkong Amerikano na agad na umalis sa lugar.
You are illegally entering Chinese territory. Withdraw now, or we will take necessary measures.
Ang Ayungin Shoal ngayon ay naging isang entablado para sa tatlong panig. Ang Pilipinas ay nagsisikap na ipagpatuloy ang resupply mission sa Sierra Madre. Ang Sina ay determinadong humarang at lumapit habang ang Amerika ay lumitaw bilang ikatlong partido na may mensahe na handa silang protektahan ang kanilang kaalyado at tiyakin ang kalayaan sa paglalaya sa rehiyon.
Ang destroyer!
Ang pagdating ng barkong pandigma ng Amerika ay nagtaas din ng moral ng mga tripulanteng Pilipino.
Dumating na sila. Oo, nandito na sila. Ligtas na tayo.
Isang sundalong Pilipino ang nakuwento kalaunan nang makita namin ang mga ilaw mula sa barkong Amerikano, naramdaman namin na may kaalyado kaming nakatayo sa likuran namin.
Nang makita namin ang mga ilaw, naramdaman namin na may kaalyado.
Ang pagdating ng U S Destroyer ay agad ding nagpabago sa formasyong ng Sina.
This is the China Coast Guard. You are in Chinese territory.
Ang ilang mga militia vessel ay nagsimulang lumayo, pinapanatili ang mas malaking distansya upang maiwasan ang panganib ng direktang banggaan sa harap ng Amerika.
Leave immediately.
D I C, combat assessment is green.
Gayunpaman, ang barko ng Coast Guard ay determinadong nakabuntot, nagpapadala ng
Designate target bearing zero nine zero.
Designation confirmed, tracking active.
paulit-ulit na babala sa pamamagitan ng loudspeaker.
Warning, multiple hostile contacts detected.
Hindi rin maaring umatras ang Beijing dahil lang sa presensya ng Washington.
Tracking red targets in Sector four. All blue units maintain position.
Sa command bridge ng barkong Amerikano, ipinatupad ng mga combat officer ang standard procedure. Sinusubaybayan ng radar system ang lahat ng target sa lugar ng sabay-sabay. Ang data ay naka-encrypt at ipinadala sa seventh Fleet. Hindi nagpaputok ang panig ng Amerika, ngunit nilok nila ang kanilang radar at handa para sa anumang sitwasyon na maaring lumitaw. Samantala, sinamantala ng Bakage at Malapas ang puwang na nabuksan upang ayusin ang kanilang ruta na mas lumalapit sa Sierra Madre. Sa harap ng sitwasyong ito, naglunsad ng bagong taktika ang panig ng Sina. Dalawang militia vessel ang biglang bumilis, muling hinarangan ang unahan ng barko ng Pilipinas na napilit sa Malapas na magbawas ng bilis.
Buksan niyo ang daan! Umalis kayo dyan! Hinaharang niyo kami! Hinaharang niyo kami!
Ang hakbang na ito ay parang isang tahimik na pagigit: ang presensya ng Amerika ay hindi nangangahulugan na kami ay susuko. Agad na binuksan ng barkong Amerikano ang high-intensity searchlight, itinutok ito ng diretso sa grupo ng mga militia vessel.
Militia vessels, cease dangerous maneuvers.
Kasabay nito, nagpadala ang panig ng Amerika nga babala na hinihiling sa mga barkong Sino na huwag ulitin ang nga mapanganib na pagkilos.
You are interfering.
Napagtanto ng panig ng Amerika na kailangan ng mas matinding hakbang.
Watch the Seahawk. Watch the drones.
Sa pagtanggap ng utos, isang M H sixty R Seahawk helicopter ang mabilis na inilunsad. Kasabay nito, dalawang maliliit na U A V drone ang pinalipad din na lumilikhang banta mula sa himpapawid at sa ibabaw ang tubig. Ang hakbang na ito ay agad na nagpabago sa formasyon ng militia ng Sina. Ang ilang nga barko ay nagbawas ng bilis, ang iba ay lumayo upang maiwasan ang malinaw na pagkuha ng video. Ngunit isang barko ng China Coast Guard ang nagpatunog ng mahabang sirena at pagkatapos ay nagbuga ng malakas na water cannon na tumama sa direksyon ng Malapas. Ang puting tubig ay bumalot sa barko at nagpatumba sa ilang tripulanteng Pilipino. Agad na bumaba ang Seahawk helicopter lumapit sa barko ng China Coast Guard habang nagpapadala ng mensahe na kung ipagpapatuloy ng panig ng Sina ang nga agresibong pagkilos gagamit ang U S Navy ng electronic attacks, ito ay magiging sanhi ng pagkawala ng sistema ng komunikasyon sa barkong Sino. Sa puntong ito, biglang naghiwa-hiwalay ang formasyon ng barkong Sino, hindi na kasing higpit ng dati ang kanilang pagpapalibot.
Looks like they're pulling back. Keep tracking those signatures, people.
Sa panlabas, ang kilos na ito ay parang isang pag-atras, ngunit agad na nagbabala ang nga intelligence channel na maaring ito ay paghahanda para sa isang bagong paraan ng panggigipit. At tama nga sila. Mula sa hilagang silangan, isang barkong China Coast Guard ang nagpailaw ng flare na nagliwanag ng isang nakakasilaw na puting ilaw sa ibabaw ng dagat, direktang nakatutok sa direksyon ng Malapas. Hindi nagtagal, ilang iba pang nga barko ang sabay-sabay na gumamit ng high-power laser systems, paulit-ulit na itinutok sa ibabaw ng tubig at sa kabin ng barko ng Pilipinas upang guluhin ang paningin at sirain ang mga optical observation equipment. Sa Bakage, kinailangan ng mga tripulante na pansamantalang takpan ang kanilang mga mata gamit ang canvas habang ang radar officer ay nagulat ng kahirapan sa
Authorize countermeasures.
Engage S L Q thirty-two.
paglock ng mga target.
Engaging.
Sa harap ngang tumitinding sitwasyon, napilitan ang panig ng Amerika na makialam sa mas mataas na antas.
Engaging.
Mula sa destroyer, ang S L Q thirty-two electronic warfare system ay inactivate. Umikot ang mga antena, nagpapadala ng malalakas na electronic pulse na lumilikha ng isang active jamming screen. Pagkatapos lamang ng ilang minuto, ang mga signal ng laser at radio waves mula sa panig ng Sina ay nagsimulang maglaho. Ang mga flare ay natakpan ng mga layer ng optical interference habang ang internal communication channels ng mga militia vessel ay nagsimulang maging pabago-bago. Sa barkong Amerikano, kinumpirma ng combat officer na pinahina ang jamming system ang kakayahan ng formasyon ng Sina na mag-coordinate.
Jamming successful. Chinese coordination is compromised.
Ilang militia vessel ang gumalaw ng hiwa-hiwalay na wala ng koordinadong komunikasyon ang panlabas na bilog. Ito ang unang pagkakataon sa gabing iyon na ang numerical advantage ay hindi naganap na pabor sa Beijing. Para sa Manila, ang puwang na nabuksan ay may malaking kahalagahan. Ang dalawang barko Bakage at Malapas ay sinamantala ang pagkakataon na bumilis at panatilihin ang direksyon patungo sa Sierra Madre. Alam nila na kung hindi nila sasamantalahin ang sandaling ito, ang blockade ay maaaring magsara muli sa pamamagitan ng mas malakas na paraan.
Pagkatapos ang maraming oras ang matinding komprontasyon, nagsimulang magbago ang sitwasyon sa dagat. Matapos ang electronic warfare na inilunsad ng Amerika, ang nga militia vessel ay nagsimulang unti-unting umatras lumayo sa panlabas na bilog upang maiwasan ang panganib ng banggaan. Ang dalawang barko ng China Coast Guard ay nagpatuloy sa panggigipit sa loob ng ilang minuto pa. Ngunit sa harap ng malinaw na teknolohikal na bentahe ang Amerika kasama ang katotohanan na ang Bakage at Malapas ay malapit na sa Sierra Madre, pinili nilang magbawas ng bilis at umatras mula sa mapanganib na distansya.
This was not a surrender.
Ang pag-atras na ito ay hindi nangangahulugan ng pagsuko. Ayon sa mga tagamasid, ito ay isang taktikal na pag-atras lamang.
Beijing understands.
Naintindihan ng Beijing na kung ipagpapatuloy nila ang tensyon sa ilalim ng hindi paborableng kondisyon sa electronic warfare, ang panganib ng isang hindi makontrol na insidente ay masyadong mataas.
They gave space. But they will return. Point proved the nature of the conflict.
Kaya pansamantala silang nagbigay ng espasyo, ngunit tiyak na babalik gamit ang ibang nga pamamaraan mas sopistikado at mas determinado. Sa internasyonal na aspeto, ang engkwentro na ito ay muling nagpatunay sa kalikasan ng alitan sa Ayungin Shoal.
Manila insists.
Iginigiit ng Manila na ito ay kanilang lehitimong exclusive economic zone na pinatibay ng desisyon ng Arbitral Tribunal na ganap na nagbasura sa mapag-angkin ng Sina.
Reinforced by the Arbitral Tribunal.
Patuloy namang tinatanggihan ng Beijing ang desisyon matatag sa kanilang unilateral na paninindigan, iginigiit ang soberanya.
Beijing rejects the decision.
Ang pagdating at pakikialam ng Amerika sa sitwasyong ito ay nagpapakita rin na ang West Philippine Sea ay hindi lamang isang regional na isyu kundi isang pandaigdigang estratehiya.
U S intervention shows this is a global strategy. Washington wants to show allies.
Nais iparating ng Washington sa kanilang mga kaalyado lalo na sa Pilipinas na hindi nila hahayaan na ang mahalagang ruta ng kalakalan ay mapunta sa ilalim ng unilateral na kontrol ng sinumang kapangyarihan.
Will not allow unilateral control.
Ang Japan at Australia, dalawang bansa na may direktang interes din sa rehiyon, ay mabilis na nagpahayag ng kanilang pagkabahala at suporta sa presensya ng Amerika.
Japan and Australia.
Sa mas malawak na larawan, ang West Philippine Sea ay isang rutang kalakalan na nakakahalagang higit sa three trilyong dolyar bawat taon habang naglalaman din ng malalaking likas na yaman mula sa pangisdaan hanggang sa langis at gas.
A three trillion trade route. Whoever controls it holds the lifeline of Asia.
Kung sino man ang makakakontrol dito ay nangangahulugang hawak nila ang buhay ng buong Asya.
Okay na. Salamat, kaibigan. Nakaraos din.
Noong gabing iyon, natapos ng Bakage at Malapas ang kanilang misyon na ligtas na may hatid ang nga supply sa Sierra Madre.
But Ayungin Shoal remains a center of confrontation.
Ngunit ang Ayungin Shoal ay mananatiling sentro ng banggaan sa pagitan ng internasyonal na batas, soberanya at geopolitikal na ambisyon sa mga darating na taon.
The West Philippine Sea is a space operating dozens of meters apart.
Ang West Philippine Sea ay isang espasyo kung saan dose-dose nga barkong pandigma, Coast Guard at maritime militia ang sabay-sabay na nagpapatakbo, madalas sa distansyang ilang dosenang metro lamang.
Accidental collision shows that danger.
Sa ganitong kasikipan, ang isang aksidenteng banggaan ay maaaring lumaki sa isang military conflict. Naitala na sa kasaysayan ang maraming labanan na nagsimula sa maliliit na insidente, at ang kaganapan sa Ayungin Shoal ngayong gabi ay muling nagpapakita ng panganib na iyon.
History has recorded. Previous mission, Malapascua.
Isang halimbawa ang nangyari sa isa pang resupply mission, ang barkong Malapaskua ay dating napilitang biglang lumiko, halos direktang bumangga sa isang barko ng China Coast Guard.
Point seconds from disaster. Hard to port. Turn the wheel. Brace for impact.
Ang sitwasyon nun ay segundo lamang ang layo sa isang sakuna, at kung nangyari ang banggaan, ang mga diplomatikong at militar na kahihinatnan ay hindi mahuhulaan.
Tonight's event shows the risk has increased. America forced to intervene.
Tinawag itong gobyerno ng Pilipinas na isang insidente na maaring magsimula ng digmaan.
Beijing will not forget.
Ang kaganapan ngayong gabi kasama ang nga laser flare at pakupkop ng mga barko ng Coast Guard ay nagpapakita na tumaas pa ang antas ng panganib.
The final cargo is moved.
Ang Amerika sa papel nito bilang kaalyado ay napilitang makialam gamit ang electronic warfare, isang bagay na tiyak na hindi kalilimutan ng Beijing.
On the other hand, China insists they will not retreat. For Manila, the B R P Sierra Madre is a symbol.
Habang bumabalik sa katahimikan ang dagat, ang nga huling kargamento ay inilipat. Tinanggap ng nga sundalong nakaistasyon ang bawat drum ng tubig, bawat sako ng bigas na parang dagdag na hininga upang manatiling matatag.
Like an extra breath to remain steadfast. The Philippines has declared, W E will never surrender Ayungin Shoal.
Paulit-ulit nang idineklara ng Pilipinas na hinding-hindi nila isusuko ang Ayungin Shoal. Para sa Manila, ang B R P Sierra Madre ay simbolo ng kanilang soberanya.
In the middle of this tension, America remains an important factor.
Hanggat nakatayo ang barkong ito, hanggat nakawagayway ang watawat ng Pilipinas, lahat ng pagsisikap na ay blockade ito ay walang kabuluhan.
Washington is ready to intervene to protect freedom of navigation.
Sa kabilang banda, iginigiit din ng Sina na hindi sila aatras, patuloy na pananatilihin ang kanilang presensya.
However, the fact the U S did not directly escort them shows a limitation.
Sa gitna ng tensyong iyon, nananatiling mahalagang salik ang Amerika, bagamat handa ang Washington na makialam upang protektahan ang kalayaan sa paglalayag.
They do not want to be drawn into a wider conflict. The burden falls on the Filipino soldiers.
Gayunpaman, ang katotohanan na hindi direktang na-escort ang Amerika sa resupply boat ay nagpapakita rin ng isang limitasyon. Makikialam sila upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon, ngunit ayaw nilang madawit sa isang malawakang konflikto.
Living in difficult conditions. The old ship eaten by rust.
Sa gitna ng mga estratehikong kalkulasyon na iyon, ang mga taong may pinakamalaking pasanin ay ang mga sundalong Pilipino sa Sierra Madre.
Ayungin Shoal is not just a reef.
Nabubuhay sila sa mahirap na kondisyon habang ang lumang barko ay unti-unting kinakain ng kalawang araw-araw.
It has become the front line. Will this cycle continue, or will an incident start a new crisis?
Ang Ayungin Shoal sa makatuwid ay hindi lamang isang bahura. Ito ay naging frontline ng isang geopolitical na labanan.
War brings no complete victory, only loss, sorrow, and wounds.
Ang tanong ay, magpapatuloy ba ang siklong ito o isang hindi inaasahang insidente ang magsisimula ng isang bagong krisis? Ang digmaan kapag nagsimula na ay hindi magdadala ng kumpletong tagumpay para sa sinumang panig.
The West Philippine Sea is the world's lifeline. If it becomes a battlefield.
Mag-iwan lamang ito ng pagkawala, kalungkutan at mga sugat na tatagal sa maraming henerasyon.
Ang West Philippine Sea ay ang daanan ng buhay ng mundo.
Consequences are not limited. It affects the whole world.
Kung ito ay magiging isang larangan ng digmaan, ang mga kahihinatnan ay hindi lamang limitado sa rehiyon kundi makakaapekto sa buong mundo mula sa kalakalan enerhiya hanggang sa seguridad sa karagatan.
Trade, energy, maritime security. Let us choose the path of peace.
Piliin natin ang daan ng kapayapaan.
Use diplomatic means, a lasting peace.
Sa halip na palalain ang tensyon, gamitin natin ang nga diplomatikong paraan upang lutasin ang nga hindi pagkakaunawaan.
Instead of boasting,
Sa halip na ipagmalaki ang bilang ng mga barko at armas, ipakita natin ang magandang hangarin na makipagtulungan at igalang ang internasyonal na batas.
show good faith to cooperate.
Sa ganitong paraan lamang magiging tunay na dagat ng kooperasyon at pag-unlad ang West Philippine Sea at hindi isang mitsa nga digmaang walang sinuman ang may gusto.
Only in this way, a true the story you just watched, based on public data,
Ang kwentong inyong katatapos na subaybayan ay isang hypothetical na sitwasyon na binobatay sa mga pampublikong datos tungkol sa kagamitan, taktika at kasaysayan ng pandagat.
equipment, tactics, and maritime history.
Ang nilalaman ay hindi sumasalamin sa anumang tunay na kaganapan, hindi kumakatawan sa opisyal na pananaw ng anumang armadong puwersa o bansa.
Content does not reflect, does not reflect real events, does not represent official views.
Ang tanging layunin ng video ay magbigay alam, mag-edukar at tulungan ang mga manonood na maimagine ang mga posibleng sitwasyon sa gitna ng komplikadong seguridad sa rehiyon.
The only purpose, imagine possible situations. All details, events, and dialogue are fictional, product of creativity, not aiming to criticize, not criticism.
Lahat ng mga detalye, pangyayari at dialogo ay produkto ng pagkamalikhain, hindi naglalayong pumuna o magsulong ang anumang aksyong militar.
If you like this story, click the like button.
Kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong kwento, mangyaring maglaan ng isang segundo upang i-click ang like button at mag-subscribe sa channel upang suportahan kami.
And subscribe to support us.
Huwag kalimutang i-on ang notification bell upang sa tuwing may bagong kwentong ilalabas kayo ang unang makakapanood.
Don't forget the notification bell. You will be the first to watch.
Ang inyong suporta ang aming motibasyon upang patuloy na gumawa ng dekalidad na nilalaman.
To continue making quality content.
Maraming salamat po!